Hi guys! Welcome back to my channel. Please do subscribe, guys, for your vlog. So for today's vid, we have a SHEIN haul. Tadan! So, nine items na siya, guys. Bago lang din siya naabot. So let's see unsa to ako ang pang order. So, kuan din siya kanina ang tanan. So, naa po siya medyas. So, 5 ka pairs ni siya sa socks, guys. For only 100 plus. Butang na nako ang ilang mga prices, guys, kaya nakalimot jud ko. So, number one item, socks, men's socks. Para ni sa akoang hubby kay para na siya magamit everyday sa iyang work. Next item. Nice siya, guys. Polo shirt ni siya. Na magamit po nako sa work po nako every Friday kay magkuan man nang wala may uniform every Friday. So polo shirt na white, ang size kay small. Palagi small iyang size. Pero murag medyo dako siya sa kuha, guys. Pero insert lang niya, ato lang i-tuck in. So, ang third, white na naman. Ako'y kayo laba ng white. Ako lang kay kumalaba og white, pero nice kayo ang white kay kanang very neat and clean tan-awon. Kuha po ning bana, guys, kung hobby. Gamit po niya sa work gihapon, sa office. Nice kay siya og tela, guys. Baga kay siya og tela. Butang lang po nako ilang mga prices sa baba ha. Kay nakalimot ko. Ama ra ni saya ang size ani kay small. Small size. So same na minami white na mga polo. Pang work jud, guys. Next, another white. Kani kay madam-madam ni siya, guys. Kuyo kayo ni siya design. Kalimot ko sa price lagi uy. Charan! Cute ang magupuan niya sa picture. Mo ko nag-try ko og palit. Cute gyud ay siya, guys. Amo ra sa ko ang size. Ang tagkuha na niyo ay major eh. <laughs> Small size po ni siya. Ano siya, guys. Puff ang iyahang sleeve. Cute kay siya i-partner og jeans. Next item, kapila na. Ka-5. Daghan, daghan jud ni siya, guys. Kalima nga item is ako ang gihapon, guys. Di ba? <laughs> Cute kay siya, guys, promise. Nice kay siyang tela.
Comes with different color ni siya, guys. At to cart na mo ani, di jud di mo magmahay. Nice kay siya og tela, guys. Oh. And nice pud ang design. Small size gihapon. Nice kaayo, pink. Another one. Pusha na po, guys. Blouse gyapon. Ang cute po siya. Tama lang sa kuha. Tama ra. Cute siya, guys. Iyang upuan kay pa-puff pod. Idol man kay ko ning puff sleeve. Oh, nara oh. Baga pod siya iyang tela. Cute. Small gyapon ang size ani. Pila na? Pila naman ni? Ika 7 nga item. Ika 7 nga item. Kani. Pang men. Kuha na ni bana. Nara. Small size. Small ako ang gipili. Small. Ang cute siya. Stripe. Medyo dako ni sa iya, guys. Bayat ko ganahan og dako. Ang cute siya. Medyo nipis lang siya. Dili siya igang nga tela. Gamit niya ni sa office. Number ika-8 na item. Kani mo ni ang request ako ah. Nice siya, guys. Small size. Small. Medyo dako jud siya, guys. Dagko og size ang kuan sa SHEIN. So small size siya, guys. So kabalo man ta nga pag nako sa office, gina-required yun og kuan Asian inspired na pang Monday. So palitan nako siya. I-print lang dahil siya, guys. Printed lang dahil siya. So mao na niyang request pang Monday. Pa-alter lang ako ni usad. Ano siya? Nipis lang yung tela. Pag last but not the least items, pani magamit ko nako ni every Monday. Labi na sa kuan mga month of August, gina-require yun ni magsuot ko ginani every Monday. So double purpose ni siya, pwede pang simba, pwede pang duty. Nara siya, guys, dress. Ang murag delicate man, murag madi maigo na ako, guys. So na siya, guys. Filipiniana inspired. Ano? Cute kayo siya. Ano siya, guys. Cute siya, guys. Ang lang maigo ba nako ni? Small ang size. Ay, nako. Para cute kayo siya. Filipiniana inspired. So mao lang to, guys. Mga nice jud og product ang SHEIN. So mao lang to. Ayaw kalimot mag-subscribe. Thank you so much.